Mmm, sopas.
No.
It's very hot. Timing gid sa maulanon nga ah, panahon.
Alright, mga bossing ko, mga madam, kamusta kayo dyan? And still dito sa Bacolod City, maulan na maulan pa rin ang panahon. So napaisip ako dito, bossing, na gusto ko sana magpainit ng katawan. Yung pampainit lang ng legit ha, sopas. Baka anong sabihin niyo na pampainit na yan? Bawal yan. Yung pampainit na legit lang, na hindi bawal. Alright. So, in my mind, napaisip ako dito mga bossing ko. Magluluto ako dito ng masarap, masarap at makatas na sopas na may merong gatas evaporada. But first of all, ito muna yung mga sangkap natin. Nakita nyo na kanina, naghiwa na ako doon ng sibuyas, bawang. And then, naghiwa na rin ako dito ng isang lata ng luncheon meat. It's up to you, either Spam or anong brand, di ba? Okay, yung ginamit ko dito is Spam. Yan. So, kinalahati ko lang dito, bossing. Yung kalahati ay pinrito ko. Yan. And the other half ay uh, isasahog natin yan mamaya sa ating uh, masarap, malupit, makatas at magatas na sopas, diba? So, pagkatapos yan, bossing, naglagay ako dito ng uh, mantikilya or butter. And then, ibinuhos ko na dito, bossing, yung ating mga sahog, no? Sinabay ko na pala dito yung ating uh, bawang and sibuyas. Shoutout nga pala dyan sa mga followers natin whole wide world, no? At nabalitaan ko, parami na parami na pala dito yung mga followers natin dyan sa Mars, sa Pluto. Alright, so hindi lang po ito pang ano, pang uh, worldwide sa Earth, no? Pang intergalactic pa. So, nakita niyo yung bossing, no? Naglagay ako dito ng ating secret powder. Itago na lang natin dito sa second powder, paminta, and especially yung ating garlic powder. Yan. Ihalo lang natin yan. Yung ginawa ko dito, bossing, is uh, tantalizing. Tantalizing ba yun? <laughs> Hindi pala yun. Ano lang, ah, tsancha. Ang tanto eh, i-tsanchahin mo lang, di ba? Pagkatapos yan, bossing, naglagay ako dito ng Nawasa water galing sa Taculing River. Alright. So, medyo ganun lang muna kataas yung tubig na ilagay ko, bossing. Ayan. So, pag medyo bumula-bula na siya, maglagay tayo ulit ng another water kasi mauubos to higupin o suyupin ng ating uh, macaroni soup. O, diba? So, chichikinin natin yung ating macaroni soup pag ito ya malambot na. Parang ikaw. Alright. Pag malambot na, papuswakan natin to ng gatas. Diba? Mas masarap pag napuswakan ng gatas to, bossing. <laughs> Pisgain. Kung kaya ko lang tong pisgain, papisgain ko to ang gatas na makatas. Diba? Alright. So, ito na. Ano ba sabihin ko dito? Paikot-ikutin ba to? Or depende sa inyo kung anong trip nyo, no? Basta paikutin ang baso. Ito na. Lasahan na natin. Pag hindi pa kontento yung ating uh, dila, lagyan natin to ng konting asin, diba? Yan, yun lang yung teknik na yun. So, ito na, bossing. Parang uh, naramdam, naramdam ko na ang uh, malapit na uh, matapos ang ating uh, paghimagsik nito sa makatas na sopas. Wow! Alright! Tingnan mo mga bossing ko. Oh, tingnan nyo. Ayan oh. Ayan na. Bumukal-bukal na siya.
Mmm, sopas. It's very hot. Timing gid sa maulanon nga uh, panahon. Mmm, mi amore. I love it. Ang iyang uh, saltiness kag ano kay ari na sa uh, luncheon meat spam. Mm, perfect. Baya mo na dyan, no? Um, ako nagluto kanon kay uh, macaroni is also carbohydrates. American type. I love that. Diba? Hmm.